Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no
Hello everyone! Welcome to my vlog. Hello mga kamamala! Ah, pakita ko sa inyo yung puno ng aratiles. Ayan, ang dami niyang bunga. Ayun sa itaas. Masarap yan, matamis siya. Sabi ng iba, pagkain daw ng ibon. Pero kinakain niya ng tao at meron daw dyan na magandang benepisyo na makukuha kapag kumain ka nito. So yun, panoorin niyo na lang mga kamamala sa YouTube para malaman niyo kung ano yung benepisyo na maganda sa katawan ng tao ng bunga ng aratiles. So maraming salamat at kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel guys, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share at paki-hit notification bell na rin para update kayo sa mga video na aking i-upload. Salamat!